Hello mga kabukid, hanap tayo ng pananghalian natin. Tingin tayo kung may bunga yung patolang mabango. Wala, tumba. Punta na lang tayo doon sa gitna, kuha tayo ng talbos ng sitaw. Masarap yun, pangnilaga. Ito mga kabukid, oh. Manguha tayo ng talbos ng sitaw. Masarap to yung salad. Ito yung talbos ng sitaw na native. Yan, hindi po yan namumunga sa talbos. Sa puno lang siya na mumunga. Talbosan natin para magsanga siya ng magsanga. Mga kabukid, ito lang, ay, oh, ito lang daw. <laughs> Ito yung nakuha na naming talbos ng kwan, ng sitaw. Hindi pa kasi ganong marami. Pero yan, mula dun. Oh, hanggang dun yan mga kabukid, oh. Ayan, sitaw yan. Pag kumapal yan, makikita nyo kung gaano siya kaluwang. Tara, kuha tayo ng puso ng saging. Libre lang yan dito sa bukid. Ayan pa, oh, oh, mga dahon ng saluyot. Sakto yan. I-reserve ko yan para sa dinengdeng na labong. May labong kami doon eh. Tara, kunin natin yung puso ng saging. Dagdag ko dito sa talbos ng sitaw. Ayan o, oh, tatlong puso yan. Kaya kami, hindi namin problema pagkain dito. Ilalaga ko na lang ito mga kabukid. O, di ba? So, may dalawa pa kami. Tapos, may tatlo pa dun sa harap. Kaya di namin problema pang ulam dito mga kabukid. Kaya lang puros gulay.
Tayo na at magluto tayo. Tara na mga kabukid, may libre na naman tayong ulam dito sa bukid. Ayan mga kabukid, oh, magluluto na tayo. Ayan, makaka-relate ang mga Ilocano dyan. Ito, himayin ko lang siya, ta ilalaga ko. Yan, ganyan. Ang ganda ng talbos ng sitaw, no? Fresh na fresh. Ayan. Oh, ito na mga kabukid, tapos ko na nahimay yung ating talbos ng sitaw. Ngayon, ang susunod ko namang hihimayin ay ang ating ito, puso ng saging. Ayan, papuputiin natin siya. Tatanggalin natin lahat ng ganito ang kulay, dark color. Pero ito kukunin natin. Ayan. Ayan, kaway-kaway sa mga nakaranas ng ganito ang ulam mga kabukid. Puso ng saging na nilaga. Masarap din to inihaw. So ito mga kabukid, ayan, ganito na natin siyang ilalaga. Ito naman, tatanggalin lang natin yung kanyang palito, yung ganito niya. Ayan mga kabukid, tanggalin natin itong palito niya. Ayan, ganyan. Mga kabukid, tusok-tusukin ko lang yung puso ng saging para maluto yung loob niya. Kasi malaki siya eh. Tapos, lagay na natin dyan at mahugasan. Saka natin ilalaga. Lagyan ko ng mga kabukid ng tubig at ilaga na natin. O, isalang na natin mga kabukid yung ating puso muna ng saging. O, ito mga kabukid, dagdag sa ulam namin, inihaw na tilapia. Iihawin ko siya. Mga kabukid, lalagyan ko ng tanglad yung tiyan ng ating iihaw na ano, tilapia. Para may aroma naman siya. Hugasan na natin mga kabukid itong ating talbos ng sitaw.
Tignan natin mga kabukid kung luto na yung puso ng saging. Oh, oh yan mga kabukid, oh, luto na, oh, oh, malambot na. Next naman natin yung paglalagaan natin ng talbos ng sitaw at saka ng talong. Pagsasabayin ko na siyang ilalaga. Salang na natin yung kawali natin mga kabukid at lagyan na natin ng tubig. Paglalagaan natin ng talong at saka ng talbos ng sitaw, pagsasabayin ko na po yan. Yan, tatakpan ko na. Pakukuluan ko muna para mabilis maluto bago natin ilalagay yung gulay. Mga kabukid, hugasan na natin. Mga kabukid, ilagay na natin yung talong. Yan munang ilagay natin, ta mabilis lang maluto yung talbos ng sitaw. Papatong ko na lang mamaya. So ayan mga kabukid, ilalagay na natin itong ano, talbos ng sitaw. Pero syempre baliktarin muna natin yung ano, talong para maluto yung nasa ibabaw. Ayan. Tapos ilagay ko na po itong talbos ng sitaw. O yan. Ganyan na. Ayan. Ikilnat lang natin. Ayan, ganito kami mga kabukid sa probinsya. Ganyan ang aming mga ulam. Ayan mga kabukid, painitin lang natin yung ihawan at iihaw na natin yung ating tilapia. Ihaw na natin mga kabukid yung ating tilapia. Ayan. Nag-imas na ita kabukid. Ayan, ibaliktad na natin mga kabukid. Ayan. Wow, ang ganda ng pagkakaihaw. Wow. Ayan. Hmm, ganyan. Mga kabukid, gawa tayo ng sausawan ng aming uulamin ngayong pananghalian.
Yan. Dayap, sili, at saka ito syempre bagoong. Pagsawsawan natin ng inihaw na isda, ng ating nilagang talbos ng sitaw, at saka ta- talong at puso ng saging. Ayan. Ayan mga kabukid ang aming ulam. O, di ba? Ang sarap nito mga kabukid. Nakakain na rin ba kayo ng ganyan? Talbos ng sitaw na nilaga. At saka nilagang puso ng saging. Ito naman ang aming panghimaga. Sarili naming tanim yan mga kabukid. Saging na lato. Nay, mangantayon kakabsat. Daytoy, naimas daytoy. Ugot ti utong. Nay, tapos tarong. Tapos, ikan tayo ti bugoong nga dasili na. Ayan ang masarap mga kabukid. Teka, biyakin natin yung ating talong. Ayan. O, para malagyan natin ng sausawan. Ayan, lagyan natin ng bagoong na may dayap at saka sili. Sarap yan. Mm. Nay, dito'y kakabsat, nay. O, ito pa po mga kabukid. Ayan, inihaw na tilapia. Mainit-init pa. Kasi bagong luto. Wow, sarap. Kain tayo mga kabukid. Ayan, sarap ng talbos ng sitaw. Mm. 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 Sapawan. Mm, sarap. Kain tayo mga kabukid. Puso ng saging. Ay, sausaw ko na dito. Mm. Ayan, puros gulay. Na, paltong.
Sitaw lang, di ba?
Mm, sarap. Mm-hmm.
Sitaw lang, di ba yung ano, sprayan?
Hmm? Damo. Hindi yung sitaw.
Kaya nga yung damo niya dun sa ano.
Paltong mga kabukid. O talbos ng sitaw. Hmm. Sarap. Puso ng saging. Sarap. Malasa.
Ito. Talong. Talong mga kabukid. Sarap. Ayan o, may talbos. Inihaw na tilapia. Kain tayo ng panghimagas mga kabukid. Ito saging na latundan. Ubos ang aming pagkain. Ay, kanin pala. Ayan na lang natira. Bali, magluluto ako pagkain ng isa kong anak. Ayun ang kanyang ulam mga kabukid. Ayan. Tapos ito pa, may natira pa yung puso ng saging. Kain tayo ng saging. Ang tamis. Kasi ano siya, natural na napahinog. Paalam mga kabukid! Hanggang sa muli! Sarap!